Una, ginagawa ng COMELEC talaga ito dahil maliban sa pagpapaboto sa ating mga persons deprived of liberty, yung mga nakakulong pero wala pang final na conviction, gusto natin ipakita yung pakikiisa sa kanila, pakikisama sa kanila, gusto natin ipakita rin na hindi sila dinidisregard ng ating lipunan, lalo na ng Commission on Election, upang maging maayos din yung pakikitungo natin sa kanila, lalo na sa kanilang pagboto. At para lang ma-highlight din natin na sa darating na halalan, makakaboto ang mga kababayan natin nakakulong pansamantala habang nililitis pa ang kanilang mga kaso.
Sir, how do we make sure naman na parang magiging matalinong botante sila?
Ang una kasi talaga nagiging problema ay paano makakapangampanya yung mga kandidato sa loob ng kulungan. Isa sa mga naging problema yan ng Commission on Election. Kaya lang, naging maganda rin yung ating ugnayan kasi sa Bureau of Corrections, sa BJMP, dahil kahit paano, yung mga campaign materials ng barangay and SK elections ng mga kandidato, doon na lang natin binibigay sa mga
Ito tayo, Kom. Ay, si Chairman.
Ay.
Okay na.
Ito po.
Sige, isa pa. Dalian nyo na, Noy.
<laughs> Nalate kami.
Dito po sa painting na kinuha ni Claire, mother and child, dito po. Yan na lang.
Pero ang ganda.
Except the name.
Nice.